Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Every Last One of Them. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita sa isang lalaking nagngangalang Jake Hunter habang ito ay naglalakad sa isang bahagi ng lungsod. Malalaman natin na si Jake ay dating Special Force Officer mula sa military ng Estados Unidos na kalaunan ay naging isang bayarang sundalo o mersenaryo. Nang araw na iyon, pumunta si Jake sa isang bar na tinatawag na Salton Sea, malapit sa dulo ng syudad. Pagpasok niya sa bar at matapos uminom ng ilang beer, mapapansin na inoobserbahan ni Jake ang paligid na tila may hinahanap. Maya-maya ay may lumapit na babaeng bayaran sa kanya at siya ay inaakit. Tinanong ng babae kung taga saan siya. Tahimik lang si Jake at sa huli ay sinabi niya na siya ay mula sa Vegas. Napansin naman ang kahina-hinalang kilos ni Jake ng isang binatang nagngangalang Bobby Nichols. Si Bobby ay anak ng may-ari ng bar. Naiinis si Bobby sa presensya ni Jake at sinubukang paalisin ito. Ayaw namang magkaroon ng gulo ni Jake, kaya't kinausap niya ito ng kalmado at tinawag sa kanyang pangalan. Pagkatapos ay nagpasyang umalis. Subalit bago pa man siya makalabas, pinigilan siya ni Bobby. Nagtataka si Bobby kung paano nalaman ni Jake ang kanyang pangalan kahit hindi pa sila nagkakilala. Hindi tumigil si Bobby sa kanyang pang-aasar at lalo pang ininis si Jake. Kaya't bigla na lamang hinampas ni Jake ang ulo ni Bobby sa mesa at sinapak ito. Agad namang sumugod ang mga bodyguard na naroon, ngunit nakipaglaban si Jake at nagawa niyang pabagsakin ang mga ito. Lalong naging magulo ang sitwasyon hanggang sa dumating ang isang lalaking nagngangalang Ben Nichols kasama ang ilang mga pulis na nakasibilyan. Si Ben ang may-ari ng bar at ang ama ni Bobby. Isa siya sa pinakamakapangyarihang tao sa lungsod dahil sa kanyang yaman at impluwensya. Marami sa mga tiwaling pulis ang nasa ilalim ng kanyang kontrol at handang bayaran upang ipagtanggol siya laban sa anumang kaso o legal na problema. Ang mga pulis na kasama ni Ben ay agad na inaresto si Jake at dinala sa presinto upang imbestigahan. Sa interrogation room, pinili ni Jake na manatiling tahimik at hindi magbigay ng kahit anong impormasyon. Patuloy siyang pinipilit ni na Ben at ng mga tiwaling pulis na magsalita. Nagtataka ang mga ito sa pagdating ni Jake mula pa sa Vegas hanggang sa kanilang syudad. Idinagdag pa ni Ben na hindi niya gusto ang mga estranghero na pumapasok sa kanyang bayan, lalo na ang mga nananakit sa kanyang anak. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap si Ben ng tawag mula sa kanyang kapatid na si Maggie. Nagpaalala sa kanya na may nakatakda silang dinner ng gabing iyon, kaya kinailangan niyang umalis at iniwan ng dalawang pulis upang ipagpatuloy ang interogasyon. Bago siya umalis, may inabot ang hepe na si Kim kay Ben na tila ikinagulat nito. Pagkaalis ni Ben, isa sa mga tiwaling pulis na nagngangalang Stone ay agad na tinakpan ng itim na plastik ang ulo ni Jake at sinuntok ang kanyang muka para lamang mapilitang magsalita.
Sa kabutihang palad, dumating ang hepe ng pulisya at pinatigil ang ginagawa ng dalawang tiwaling pulis. Ang hepe na nagngangalang Kim ang nangasiwa sa interogasyon ni Jake at inutusan ang dalawang pulis na lumabas ng silid. Humingi ng paumanhin si Kim kay Jake at tinanggal ang posa sa kanyang mga kamay. Sinamantala naman ni Jake ang pagkakataon upang makatakas. Kinuha niya ang baril ni Kim at tumakas gamit ang isang police car. Samantala, nakarating na si Ben sa kanilang bahay para sa hapunan kasama sina Maggie at Bobby. Bago sila magsimulang kumain, tinanong muna ni Ben si Bobby tungkol kay Jake. Nang tumanggi ang anak sa pagkakakilanlan nito, inilabas niya ang isang litrato ng babae na dating naging kasintahan ni Bobby na nakuha naman sa bulsa ni Jake. Nagulat si Bobby. Umamin siya na wala siyang alam tungkol kay Jake at sa relasyon nito sa kanyang dating kasintahan. Samantala, habang papunta si Jake sa bahay ni Ben, naalala niya ang isang pagkakataon kung saan nag-uusap sila ni Murphy tungkol sa pag-alis nito sa kanyang trabaho sa Special Forces. Si Murphy ay dating kapitan ni Jake sa military unit na tulad niya ay lumipat din bilang isang mersenaryo. Noong mga panahong iyon ay nais na ring tumigil ni Jake sa kanyang propesyon dahil gusto niyang mamuhay ng normal kasama ang kanyang anak na babae. Habang nasa daan, huminto si Jake at sinilip ang trunk ng police car upang tignan kung gaano karami ang armas na naroon. Ilang sandali pa, nakatanggap naman siya ng mensahe mula kay Kim na pinapasuko na siya anumang oras. Ngunit tumanggi naman si Jake dahil kailangan pa rin niyang ipagpatuloy ang paghahanap sa kanyang anak na si Melissa na ilang linggo nang nawawala. Lumipat ang eksena sa isang meeting sa negosyo nina Ben at Maggie kasama ang kanilang kasosyo na si Greenberg. Pinag-uusapan nina Ben at Berg ang tungkol sa isang aquifer business na matatagpuan sa Timog Kanluran na maaaring kumita ng bilyong-bilyong dolyar bawat araw. Pagkatapos ng meeting, bumalik si Maggie sa bahay habang si Ben naman ay nagpaiwan upang manigarilyo. Hindi inaasahan na naroon pala si Jake sa likuran ni Ben habang nakatutok ang baril dito. Sinabi ni Jake na gusto niyang makausap si Bobby dahil nais niyang tanungin ito tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak na babae. Nang makita naman ni Bobby sina Jake at Ben, agad itong lumapit kay Ben at nagtanong kung ano ang nangyayari. Pagkatapos, itinutok ni Jake ang kanyang baril kay Bobby at tinanong kung nasaan ang kanyang anak. Natakot naman si Bobby at sinabi ang lahat kay Jake kahit na pinipigilan siya ng kanyang amang si Ben na magsalita. Ibinunyag ni Bobby na nagpunta sila ni Melissa sa isang party upang uminom at gumamit ng droga. Ngunit bigla namang na-overdose si Melissa at agad na namatay. Nang marinig iyon, labis na nagalit si Jake at agad na binaril si Bobby sa dibdib hanggang sa ito ay mamatay.
Samantala, narinig ni Maggie ang mga putok ng baril, kaya't agad niyang kinuha ang isang rifle at pinaputukan si Jake mula sa balkonahe. Mabilis na tumakbo si Jake papunta sa taniman upang makatakas, ngunit agad naman siyang hinabol ng mga tiwaling pulis na tauhan ni Ben hanggang sa kalagitnaan ng bukirin. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Nagsimula ang matinding palitan ng putok sa pagitan ni Jake at ng mga pulis. Patuloy na tumakbo si Jake sa taniman upang iligtas ang sarili. Kahit limitado ang kanyang bala, nagawa pa rin ni Jake na patumbahin ang lahat ng tiwaling pulis na humahabol sa kanya. Samantala, tinawagan naman ni Stone ang isa sa mga pulis na nagngangalang Bartlett upang humingi ng tulong. Pinayuhan din ni Stone si Bartlett na huwag ipaalam kay Sheriff Kim ang nangyayari. Pagdating ni Bartlett, sabay silang bumalik ni Stone sa taniman upang hanapin si Jake. Nakita nila ang maraming bangkay ng mga pulis na nakahandusay sa paligid ng bukirin. Natakot naman si Bartlett at nagpasya na bumalik na lamang sa presinto upang humingi ng tulong, ngunit nais pa rin ipagpatuloy ni Stone ang paghahanap. Habang pabalik si Bartlett sa kanyang sasakyan, nakita siya ni Jake at muntik na siyang patayin. Nakiusap si Bartlett kay Jake na palayain siya dahil hindi siya kabilang sa mga tiwaling pulis na binabayaran ni Ben. Pinakawalan nga siya ni Jake sa kondisyon na ipaalam niya kay Sheriff Kim ang kinaroroonan niya. Nang makabalik si Bartlett sa presinto, sinabi niya ng palihim kay Sheriff Kim ang tungkol sa kinaroroonan ni Jake. Kinagabihan, lumabas si Stone mula sa taniman at sinabing hindi niya matagpuan si Jake. Samantala, dumating naman si Berg, ang kasosyo ni Ben sa negosyo, upang kausapin at pakiusapan itong huwag ipaalam sa media ang nangyaring insidente. Dahil ayon kay Berg, kapag nalaman ito ng media, maaaring bawiin ng mga investors ang kanilang pera. Sa ibang eksena, si Jake ay malubha palang nasugatan at piniling magtago sa isang kubo. Sinubukan niyang tanggalin ang bala na nakabaon sa kanyang katawan at ginamot ang sugat. Sa mga sandaling iyon, naalala ni Jake ang mga sandali na kasama niya ang kanyang anak na si Melissa. Madalas na nadidismaya si Melissa kay Jake dahil palagi itong abala sa trabaho at iniiwan siyang mag-isa. Ang pagbabalik tanaw sa mga alaala na iyon ay nagdulot ng matinding lungkot at pagkakasala niya para sa kanyang anak. Nang gabing iyon, hindi maiwasan ni Jake na lumuha dahil sa kalungkutan na kanyang nadarama. Kinabukasan, dumating si Murphy sa bahay ni Ben sakay ng helicopter upang makipag-usap tungkol kay Jake. Pinipilit ni Murphy si Ben na sabihin kay Jake kung nasaan ang kanyang anak. Alam kasi ni Murphy na hinding-hindi titigil si Jake sa kanyang ginagawa hanggat hindi niya natatagpuan ang kanyang anak.
Samantala, si Jake na unti-unting nagpapagaling mula sa tama ng bala ay naalala ang mga panahong iniwan niya si Melissa sa kanyang matalik na kaibigan na si Bill. Humingi si Jake ng tulong kay Bill na alagaan at bantayan ang kanyang anak na nalulong sa marijuana. Naniniwala si Jake na matutulungan ito ni Bill dahil dati ring nalulong si Bill sa marijuana. Pagkatapos iwan ang kanyang anak kay Bill, agad na umalis si Jake nang hindi man lang nagpaliwanag. Ang alaala na iyon ay nag-iisang napakalalim na pagsisisi para kay Jake. Kinabukasan ng umaga, biglang inambush si Jake ni Stone at ng iba pang tiwaling pulis. Pinagtulong-tulungan at binugbog si Jake ng mga ito. Habang si Stone ng mga oras na yon ay ininsulto niya si Jake dahil pakiramdam niya ay tinalo na nila ito. Ngunit sa kabutihang palad, mabilis na nagbago ang sitwasyon. Isa-isang napatumba ni Jake ang mga tiwaling pulis at nagawa pa niyang bihagin si Stone. Sinadya naman ni Jake na huwag patayin si Stone dahil nais niya itong imbestigahan. Ilang sandali pa, dumating si Sheriff Kim at tinanong si Jake kung bakit siya nito ipinatawag. Alam ni Jake na isang responsableng pulis si Sheriff Kim kaya hiningi niya ang tulong nito upang hanapin ang kinaroroonan ng kanyang anak. Natuklasan ni Jake na itinago ni Ben ang kanyang anak, kaya't nais niyang imbestigahan ni Kim ang lahat ng may kinalaman kay Ben. Pagkatapos, bumalik si Jake sa kinaroroonan ni Stone at sinimulang imbestigahan ito tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak. Sinabi ni Stone na si Ben ang pumatay kay Melissa matapos itong ma-overdose. Nalaman niya din na ginahasa ni Stone ang kanyang anak kaya't labis siyang nagalit at pinatay si Stone. Napasigaw si Jake ng malakas, baon ang matinding lungkot at panghihinayang sa lahat ng nangyari sa kanyang anak. Samantala, muling naalala ni Jake ang nakaraan nang mapagtanto niya na nawawala ang kanyang anak. Noong araw na iyon, pinuntahan niya si Bill dahil ilang araw nang hindi makontak ang kanyang anak at labis na siyang nag-aalala dito. Ngunit sa kasamaang palad, nang dumating siya sa bahay ni Bill, sinabi nito na sumama si Melissa sa isang binatang nagngangalang Bobby sa Salton Sea Bar. Masama din ang loob ni Bill sa kanyang kaibigan dahil pakiramdam nito ay hindi siya naging mabuting ama sa kanyang anak, lalo na noong pinakakailangan siya nito. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Kinabukasan, tinawagan ni Jake si Kim na nasa presinto ng mga sandaling iyon. Nagkataon naman na naroon din si Murphy at hinikayat si Jake na sumuko na. Ngunit hindi pa rin kayang sumuko ni Jake dahil hindi niya pa natatagpuan si Melissa. Kahit alam na ni Jake na patay na ang kanyang anak, gusto pa rin niyang matagpuan ang bangkay nito. Pagkatapos, hiniling ni Jake kay Murphy na tulungan siyang pabagsakin si Ben at ang buong negosyo nito upang tuluyang mailantad ang katotohanan.
Kinabukasan, nagtungo si Jake sa sentro ng syudad upang isagawa ang kanyang plano na ilantad ang kasong itinatago ni Ben. Nang dumating si Jake sa lugar, nagsimula namang palibutan siya ng mga pulis at pinaputukan siya. Lumaban si Jake gamit ang dalang machine gun at nagawa niyang patumbahin ang karamihan sa mga pulis sa paligid. Dahil sa lumalalang kaguluhan, walang nagawa sina Sheriff Kim, Bartlett at Murphy kundi tulungan si Jake at iligtas siya mula sa labanan. Ilang sandali pa, natagpuan nila si Jake. Pagkatapos, hiniling ni Jake na dalhin siya sa bahay ni Ben. Samantala, na mga oras na yon, nag-uusap sina Ben at Maggie sa harap ng kanilang bahay. Nang matapos ang pag-uusap, pumasok muli si Maggie sa loob at sumunod naman si Ben. Ngunit pagpasok ni Ben sa bahay, nakita niya na hostage na ni Jake si Maggie. Pinilit ni Jake si Ben na ipaliwanag ang lahat ng nangyari sa kanyang anak. Inamin ni Ben na matapos ma-overdose si Melissa sa droga, nilunod niya ito sa lawa malapit sa kanilang bahay. Kahit na ng mga oras na yon ay buhay pa si Melissa at maaari pang mailigtas. Walang awang pinatay ni Ben si Melissa sa pamamagitan ng paglunod dito sa tubig. Lingid sa kaalaman ni Ben na lihim na inire-record ni Jake at Sheriff Kim ang lahat ng sinabi nito. Ang tape na iyon ay maaaring magsilbing ebidensya sa korte upang tuluyang ipakulong si Ben. Mabilis namang tinawagan ni Kim at Murphy ang iba pang mga pulis upang pumunta sa bahay ni Ben upang arestuhin siya. Nang marinig naman ni Ben ang mga sirena ng pulis sa labas ng kanyang bahay, inakala niya na mga tiwaling pulis ito na nagtatrabaho para sa kanya. Ngunit nang lumabas siya ng bahay, agad siyang inaresto ng mga pulis. Sa mga oras na yun, muntik nang patayin ni Jake si Ben sa harap ng mga pulis. Ngunit pinigilan siya ni Murphy at Sheriff Kim. Sinabi ni Murphy nang may mabigat na damdamin na kahit mamatay si Ben ay hindi na maibabalik pa si Melissa. Nang mapagtanto ito, ibinaba ni Jake ang kanyang baril at ipinagkatiwala na lamang sa mga pulis ang lahat ng kaso. Sa huli, inaresto sina Ben at Maggie at isinakay sa police patrol. Samantala, umalis si Jake sa lugar na puno ng pagkawasak at panghihinayang para sa kanyang anak. Sa pagtatapos ng kwento, ang police car na sinasakyan nina Ben at Maggie ay biglang huminto sa gitna ng kalsada. Doon, walang awang binaril sa ulo ni Murphy sina Ben at Maggie. Lumalabas na ipinaghiganti niya ang pagkamatay ni Melissa at ang lahat ng nangyari sa kanyang kaibigan na si Jake. Ang moral lesson ng kwentong ito ay wag na wag kang titikim ng droga kung ayaw mong magaya kay Melissa, bahala ka.
Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.